Expectations over reality. Marami ng pagtatalo ang naganap tungkol sa bagay na yan nitong mga nakaraang panahon. Kalimitan, napakalayo ng katotohanan kumpara sa inaasahan. Pero masasabi mo bang panloloko ito? Dahil minsan, sumosobra na talaga ang pagsasalarawan ng inaasahan kumpara kapag nandiyan na ang katotohanan. Ngunit paano naman kung pilit nilang ginagawang katotohanan ang dapat ay inaasahan lang talaga? At sa pagtahak patungo sa realidad na mundo, huli na nang malaman nyo ang nasa gitna na pala kayo ng kumukulong tubig at wala nang atrasan pa. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng grupo ng matitikas na kabataan na minsan nang hinangaan ng lahat sa pinilakang tabing, ngunit kasabay ng pagsikat ng mga ito, pilit silang hinihila patungo sa tunay na mundo at pilit sinusubukan ang mga katangian nilang dapat ay nasa harap ng kamera lamang. Ang kwento ng mga batang siga noong dekada singkwenta o yung tinaguriang LO' WAIST Gang. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Dilingid sa kaalaman ng karamihan, ang LO' WAIST Gang ay isang on-screen bagets barkada lang na binubuo ng mga taong nagsisimula pa lang sa showbiz noong dekada singkwenta at di kagaya ng iniisip ng iba na isa itong gang sa totoong buhay na nasasangkot sa mga kaguluhan at krimen sa lansangan. Itinatag at binuo ng Premiere Productions noong taong nineteen fifty-six, ang LO' WAIST Gang ay ginawa ni Larry Santiago at idinirect naman ng kanyang kapatid na si Pablo Santiago na siya namang tatay ni na Randy, Ruel at Raymart Santiago. Ito ay kinabibilangan ng mga bagitong aktor noon na gaya ni na F P J na noon ay labing-siyete anyos pa lamang at kasama niya sina Saldi Zshornack, Berting Labra, Boy Francisco, Butch Bautista na tatay ni Herbert Bautista, Tony S. Cruz, Bobby Gonzales at Mario Antonio. Samantalang nadagdag na lang sa kanila sina Chiquito at Paquito Toledo kalaunan. Hindi talaga magkakabarkada sa likod ng kamera ang mga ito dahil sina Saldi Zshornack at Boy Santa Romana ay meron din kanya-kanyang sariling barkada kapag wala na sila sa set. At si F P J naman ay tanging si Berting Labra lang ang palagi niyang nakakasama dahil nga noong mga panahong yun ay nagtatrabaho ito sa kanyang tatay na si Fernandoe Poe Senior, kaya malimit silang magkasama sa isang bahay.
Sa kaparehong taon ding iyon nang mabuo on-screen ang grupo nila, yun na din ang ginawa nilang title sa una nilang pelikula na Low Waist Gang Movie. Si F P J at si Saldi Zshornack ang binigyang pansin sa unang pelikula nilang ito. At si Saldi Zshornack ang ginawa nilang pinuno ng grupo at tigasin ang kanyang karakter sa pelikula. Samantalang si F P J naman ay naging highlights din, hindi dahil bilang isang matikas na lalaki, kundi isang mahiyaing nilalang. Siya ang pinakamahina sa lahat ng karakter ng Low Waist Gang noon. Ngunit kalaunan ay unti-unting umangat ang kanyang karakter hanggang sa siya na ang nanguna dito. Blockbuster hits ito noong mga panahong yun dahil sila lang ang teen boy group noon at naging daan ng pelikulang yun para magkaroon silang lahat ng magandang break sa showbiz. Nasundan kagad ito ng ikalawang pelikula nila na pinamagatang Bakasyong Grande noong nineteen fifty-seven at dahil nga sa pagtabo na naman ito sa takilya, nasundan pa ito ng nasundan ng mga sumusunod na taon. Sa kabuuan, siyam na pelikula ng Low Waist Gang ang nagawa nila at ito ang mga sumusunod. Low Waist Gang nineteen fifty-six, Bakasyon Grande nineteen fifty-seven, Los Lacuacheros nineteen fifty-seven, Lutong Macau nineteen fifty-eight, Low Waist Gang at Siog sa Mindoro nineteen fifty-eight, Gabi ng Lagim nineteen sixty, Low Waist Gang Joins the Armed Forces nineteen sixty, Rancho Grande nineteen sixty din, at Nagsasalitang Kalansay noong nineteen sixty-one, pero hindi na dito nakasama si F P J. At dito na nga tuluyang nakilala at nangibabaw si F P J dahil yung mga huling serye ng pelikula nila ng Low Waist Gang ay may halong aksyon na din. Sila ang naging salamin ng pelikulang Pilipino noong mga panahong yun at hindi basta-basta naging impluwensya nila sa bayan dahil sa kanilang kasikatan. Kung buhay pa ang lolo mo ngayon, itanong mo sa kanya baka isa siya sa mga nagsuot ng low waist pants noong dekada singkwenta hanggang dekada sesenta, na maging pati ang fashion industry sa bansa ay naimpluwensyahan na rin ng low waist gang at naging usong-uso noon ang pagsusuot ng mga tao ng mga naka-low waist na kasuotan. Pero sa kabila ng kanilang kasikatan, hindi lahat ng magagandang bagay ang dumating sa kanila. Dahil nga kilalang kilala sila ng lahat, iniisip ng iba na subukan ang tapang at ang totoong galing ng Low Waist Gang. Ito ang isa sa pinakamasamang naidulot sa kanila nang angkinin nila ang pangalang ito dahil iniisip ng karamihan na lehitimong miyembro talaga sila ng isang gang porke may salitang gang ang Low Waist Gang na ginagamit nila.
Maraming beses silang nakukursunadahan sa mga kalye at hinahamon ng mga lokal na gang sa lansangan na nagiging dahilan kung bakit sila madalas napapaaway sa labas ng mga panahong yon. At ang masaklap pa nito, hindi sila sama-sama kung mapagtripan dahil hindi naman talaga sila magkakabarkadang tunay sa likod ng kamera. Palaban sila pero hindi pinagmumulan ng gulo, lalo pat meron silang pangalang pinanghahawakan. Pero iba ang katangian pagdating kay Boy Santa Romana. Siya yung pinakamainitin ng ulo sa kanilang lahat at marami din siyang mga kabarkada sa labas na talaga nakikipagbasag ulo sa kalye. Hanggang sa sumapit nga ang ikadalawamput dalawa ng Hunyo taong nineteen sixty-one, katatapos lang ng pinakahuling movie nila na nagsasalitang Kalansay, lalong nakilala ang Lowest Gang at lalong inisip ng mga tao na totoong gang nga sila sa totoong buhay. Dahil nga sa maagang pagkamatay ni Santa Romana sa edad na twenty-five anyos lamang. Nakipagbarilan ito sa Pulis Quezon City na hinihinalang miyembro din ng Big Four Syndicate noon na nangingikil sa mga artista at sa lahat ng mga taga-showbiz. Dalawa ang nakalaban niya, isang pulis na si Victor Buenaventura at isa naman nagngangalang Edgardo Pascual na mula sa isang maimpluwensyang pamilya. Parehong kritikal ang naging kondisyon ng dalawang ito matapos silang tamaan pareho ni Santa Romana sa tiyan. Pero tatlong bala naman ang bumaon sa kanya na naging dahilan ng agaran niyang pagkamatay. Nangyari ang insidente sa harapan mismo ng L B N Studio. Maliban kay F P J na siyang nanindigan para sa kanila at hinding-hindi nagpasindak sa Big Four. Si Saldi Zshornack lang ang pinaka naging sikat sa kanila dahil na rin sa siya ang kinikilalang leader ng grupo sa maraming pelikula nila. Ito ang naging daan para lalo siya makilala at makagawa ng maraming solong pelikula na lalong nagpatanyag sa kanya. Ngunit ito na rin ang naging daan para masira ang karera niya at kung gaano kataas ang kanyang naging paglipad ay ganoon din kasakit ang kanyang biglang pagbagsak sa lupa. Lumaki ng sobra ang ulo niya sa pagkasilaw sa kasikatan at lumabas ang kanyang kayabangan. Naging mapagmataas ito at nalulong sa barkada. Dumami ang basher niya kung ikukumpara natin sa lengguwahe natin ngayon at lahat sila ay galit na galit sa kanyang kayabangan. At siya rin ang kabarkadang kasama ni Rolando Montes na miyembro ng Big Four na kung ating matatandaan sa nakaraang kwento ay siyang sumugod kay Erap na magsumbong ito sa N B I dahil sa extortion ng kanilang grupo. Pero hinamon lang ito ni Erap sa isang square fight ngunit hindi rin nakapalag. Tumestigo si Saldi Zshornack noon laban kay Erap kahit alam naman niya na sila ni Montes ang sumugod kina Erap sa Philam Life Building, na naging dahilan nga ng pag-iipon nila F P J at Erap ng maraming armas sa kanyang bahay sakaling salakayin sila ng Big Four. At nagpagawa na rin si Erap ng kanyang last will and testament noong mga panahong yon dahil akala niya ay katapusan na talaga ng buhay niya noong mga panahong yon.
Sa pagkamatay ni Santa Romana at sa pangyayaring ito kay Zshornack, nabuwag ang Low Waist Gang at hindi na muli sila nagkaroon ng pelikula. Pagkalipas ng ilang dekada, muling binuhay ang grupo nila kasabay ng pagsilang ng Viva Films sa Pinilakang Tabing. Nagkaroon ng remake ang Low Waist Gang sa katauhan naman ng mga batang henerasyon ng mga panahong yun. At ito nga ay yung pagkakasilang ng bagong Bagets na sumikat noong taong nineteen eighty-four. Kinabibilangan naman ito ng mga batang aktor at aktres noong mga panahong yon na sina Aga Muhlach bilang Adi, William Martinez bilang Tonton, J C Bonnin bilang Tupe, Herbert Bautista bilang Gilbert na anak ng orihinal na Low Waist Gang member na si Butch Bautista, at si Raymond Lauchengco bilang Arnel. At kalaunan, dahil na rin sa pag-evolve ng panibagong mukha ng grupo nila, binigyan na rin sila ni Direk Mario de los Reyes ng mga kaparehang aktres na kinabibilangan naman nina Jubel Salvador bilang Melissa, Eula Valdez bilang Janice, Yayo Aguila bilang Rose, Irma Alegre bilang Fe, at Chanda Romero bilang Christine. At pagkatapos nito ay kasaysayan na nga makapagsasabi. Sigurado naman akong marami na sa atin na nakakakilala sa kanila at kayo na ang humusga kung saan-saan sila nakarating at gaano karaming parangal ang mga nakuha nila. Dahil gaya ng Low Waist Gang, blockbuster hits din ang lahat ng pelikula ng mga Bagets. At muli, isang paglilinaw lang kaibigan. Ang Low Waist Gang at Bagets ay isa lang on-screen gang at hindi nag-e-exist sa tunay na buhay. Expectations lang po ito at hindi reality. At yan ang Reality Bites, ang pinakamasakit na katotohanan. Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!